Panibagong adventure na naman tayo. Maliwanag pa ang buwan. At na ito, bibiya. Huli ka dyan. Buhay naman mga kapaders. Meron naman tayong pang-ulam. Ilang gabi rin tayo walang laot. Nakakasabik na ang isda. Ilang araw din lumakas yung amihan, kaya hindi tayo nakapaglaot ng maayos. Itong paglaot namin, bigla lang ito mga kapaders. Yun, kulambutan. Mayroon man. Nakaisa tayo mga kapaders. Sisiguraduhin ko na ito nang hindi makatakas. Hindi nagitik. Ayun, nagparabugan ng tinta mga kapaders. Ala, nangitim na. Sobrang 1 kilo ito, estimate ko mga kapaders. May presyo na ito, 120 ang kilo sa amin. Buti na lang at nagkarkalma ang amihan bago maghibas. Oras nga pala ngayon, alas 9 mga kapaders. Hindi na ako nakapag-intro bago umalis dahil birigla lang aming paglaot. Pero ayos man, malinaw man ang dagat kahit galing sa lakas, hindi naglabo. Hanap ulit tayong isda. Naroon may nakasuot mga kapaders. Isdang lipstikan or bibiya. Maganda ang pagkatago, sinusungkit ko palabas. Na ito na. Pisngan tama. Dumudugo na naman mga kapaders. Pang-ulam. Meron naman tayong ihawin na naman mga kapaders. Pag marami tayong nahuling isda, pambinta. Pasensya mga kapaders kung kakaiba aking boses ngayon dahil maskit aking lalamunan, medyo paus na ito isda, malaking urinis. Gitik. Masarap itong kinunot. Dito sa amin mga kapaders, ito, pag binibinta, pagluto na, pag kinunot, bawat takal, 30 pesos, inaabot ng 50 mga kapaders. Luto na yun. Tapos, ang bil sa atin ng orinis, 50 ang kilo, ayos na. Ito, tayong. Masarap yung kinikilaw mga kapaders, sausawan ay tuyo suka. Pero allergy ako na yan. Pinapantalan ako. Dito sa butas, may sumuot mga kapaders. Panain ko. Huli ka dyan.
Gandang pagkasuot, yun, nakalabas din mga kapaders. Malaking bibiya uli. Ayos na ito pandaradagdag. Kahit saan akong bahura pumunta, talagang mabibiya. Pero ayos na ito yung tiyaga-tiyagaan. Galing pa rin yan kay Lord. Hanap tayo uli. Makachamba pa. Na ito, may nakatago. Yun, tinamaan. Uy, orinis. Yung may sungay mga kapaders. Masarap itong pinirito. O kaya ihaw. Pero the best dito, daing, pambangot sa gulay. Sobrang linaw ng dagat mga kapaders, parang hindi dumaan ng lakas. Naroon, may nakatago. Hirap makita. Susungkitin ko para lumabas mga kapaders. Kaya lang ating camera, hindi mabidyohan ng maayos. Na ito na. Tinamaan. Muntik pang salaan. Tatamaan pa yung palikpik sa balugbog. Ay haman na pana ito. Iba talaga pag malamig ang dagat. Sumasablay sa plangkita ng pana mga kapaders. Magalaw kaya ang kamay ko. Matagal-tagal hindi kami nakalaot ng kasamahan ko. Na ito nga pala mga kapaders, yung paitlogan ng kulambutan. Ayan. Yung mga kulay puti na yan. Siya yung itlog ng kulambutan mga kapaders. Yan, malapit nang mapuno. Sa otro amihanin, maraming kulambutan dito ang pupunta sa itlogan na ito. Ayos yan mga kapaders, dami. Halos lahat ng corals, initlogan ng kulambutan. Hahanapin natin ang tumatao dito. Yun, na ito. Malaking kulambutan mga kapaders. Hindi kasi nung malaki sa itlogan. Lagata ka dyan. Hindi lang nagitik natin, pero ayos. Ating nahuli man. Lalapitan ko yung kasamahan ko. Magpapatulong ako mga kapaders. Wala akong panggitik. Anyan si Kadebs Rico sa unahan ko. Ating lalapitan mga kapaders, malaking kulambutan ito. Estimate ko dito ay mga 6 na kiluhan or 5 kilo gayan mga kapaders. Ayan na, malapit na yung kasamahan ko. Ayan na, sana magitik mga kapaders. Nabawasan ng tinta, pero okay lang, gayan talaga pag pinapana pag hindi nagitik, nadugo. Aayaw magpagitik mga kapaders. Nali sa kasamahan ko. Yan, sige, biglain mo, tusukin mo ang mata. Yung pana ko, binitawhan ko mga kapaders. Yon, sige, tusukin mo. Sige, hiritan mo. Ya, ay. Yon. Sige, yon. Yan, okay na mga kapaders. Nagitik na rin. Dambuhalang kulambutan. Salamat Lord na marami. Uy, tikaw ang pana ko mga kapaders. Hahanapan ko ito at baka mayroong kasamahan. Oh, hoy. Na ito. Lalaking kulambutan, malaki. Parang mailap. Pasisiguruhin ko. Yun, huminirit na mga kapaders. Teka uli ang pana ko na naman. Oh, laking kulambutan uli. Kwartang linaw ka. Dalawa ang laman ng paitlogan. Mag-asawang kulambutan mga kapaders.
Ito ang pinakang malaki. Wow, kwartang linaw. May pambigas na kami bukas pag ito naibenta. Salamat ulit Lord na marami na naman. Iikot-ikutin ko muna itong bahura. Itong paitlogan ng kulambutan. Naroon isda, solid. Huli ka dyan. Ganito talagang bubuhanin mga kapaders. Taghirap talaga ang isda. Bukod sa lahat, mailap. Maliwanag kaya ang buwan, pero tiyagaan lang. Hirap akong magsalita, masakit aking lalamunan. Pasensya na sa inyo mga kapaders. At dito may sumuot, ayun, dilaw ang buntot. Ah, lalong tumago, sungkitin ko nga ni nang lumabas. Na ito na, pinana ko na mga kapaders, pasensya na. At maliit kaya yung butas sa sinuotan nitong bibiya, hindi ko maisuot yung camera. Pag naisuot ko man, baka bumangga sa bato, mabasag ang ating camera. Kaya pasensya na. Hindi ko na videohan bago panain, pero ating nahuli. Hanap tayo ulit mga kapaders. Uy, naroon na naman. Malaking bibiya uli. Susuot ka pa dyan. Kapag ganito galing sa lakas ang dagat, dito sa isla namin, marami naghahanap ng isda. Kahit pang ulam, binibili nila mga kapaders. Kahit pang ulam na lang namin. Pinagbibintahan ko pa rin at para parehas makaulam tayo ng isda. Naroon, urinis, pandaradagdag pang ulam. Huli ka dyan. Sa parteng palikpikan tinamaan. Hindi ito makakatakas. At yung pana ko, bago ako umalis sa tabi mga kapad, sinasa ko muna ang dulo ng pana. At para may laban-laban sa mga malaking isda kung tayo makakasumpong. Na ito, alatan, isang sulid. Dito ako sa alatan, malapad-lapad. Masarap kong sabawan. Aroy, nakabunot mga kapaders. At naroon sumuot sa butas. Sigurado ka na dyan, hindi ka na makakatakas sa pana ko. Nagitik natin. Tinamaan yung kanyang udugan sa gitna ng katawan mga kapaders. Salamat Lord. May pangulam na kaming isda. Na ito pa, orinis, tumago. Mataan tama. Sigurado na ito. Ito naman yung isang klaseng orinis mga kapaders. May mga paltak-paltak, saka guhit-guhit. Ayan, na kulay asul. Pero ang kanyang hinis or balat, kulay brown ang kanyang ulo. Ayos ito, pang ulam. Na ito pa, matampusa or bigan. Huli ka dyan. Uy, sakit ng lalamunan ko. Hamal na tonsil na naman kaya ito. Hirap akong magsalita. Nalunod muna ako ng laway bago mag-imik mga kapaders. Sobrang lamig kaya ng panahon natin ngayon. Kahit nakajacket na, talagang malamig pa. At na ito, turutot mga kapaders. Malapad, mahaba, sigurado ka. Huli ka na dyan. Huhuy. May sabawan tayo pag uwi. Request ng mga basher, hindi daw ako lumulutang mga kapaders. Ito, turutot mga kapaders, pangulam.
Turutot mga kapaders. Bakit turutot ang ulam? Itong aming sinisisidan, ang lalim, tatlong di pa lang mga kapaders. Hindi po malalim aming sinisisid at naroon o kulambutan. Grabe pagkatago sa mataas na binagong. Nagitik natin. Woo! Kwartang linaw. Ay mga kapaders, lulutang ako ulit sa mga nagko-comment dyan ng mga basher. Nasa babaw lang ang kulambutan. Nasa tatlong di pa lang mga kapaders.
Kulambutan.
Ganyan talaga ang kulambutan pag maliwanag ang buwan. Nasa kababawan, naghanap ng makakain. At mayroon pa akong nakitang kulambutan naroon, nasa buhanginan. Nasa ko ng kahoy. Huli ka dyan. Nagitik natin. Lulutang na naman tayo. Papakita ko ulit sa inyo mga kapaders. Ito, kulambutan. Nagitik natin. Nakabunot pa. Butit nagitik natin. Ay, nako, kung hindi nagitik mga kapaders, delikadong makakatakas. Ayan, dinakot ko na laang.
Kulambutan. Kwartang linaw.
Sa sobrang linaw ng dagat, kahit sa ibabaw mga kapaders, kita ang kulambutan. Sinisisid ko na laang bago panain. Nakachamba tayo uli.
Ito mga kapaders, kulambutan uli. Nakatanggal sa pana. Bulit nagitik natin.
Nakikita po ninyo yung papanain ko. Na ito, kulambutan uli mga kapaders. Nangangain ng isda. Isiguraduhin ko ito. Gitik na naman mga kapaders. Maganda ngayon ang pulso ng kamay ko mga kapaders. Tatlong kulambutan sunod-sunod, lahat gitik. Lulutang na naman tayo uli. Lalapitan ko yung kasamahan ko.
Ito mga kapaders, kulambutan na uli. Kwartang linaw.
Lalapitan ko si Kadabis Rico mga kapaders. Naroon yung kulambutan at yung bangka namin malayo. Naiwan namin nilagyan. Nasa bangka yung nilagyan namin ng kulambutan. Nakakatuwang mamana. Nasa babaw ang kulambutan ngayon.
Salamat Lord. Kulambutan na naman.
Wala kaming dala nalagyan mga kapaders. Kaya amin nalagyan. Pana ni Kadabis Rico, tinutog sa Salbatana. Tatlong kulambutan. Sunod-sunod mga kapaders. At yung ibang kulambutan nasa bangka na. Medyo malayo kami sa bangka. Kaya itong kulambutan ay ito, hawak ni Kadabis Rico. Tinutog sa Salbatana mga kapaders at para hindi makatakas. Patay na, makakatakas pa, para hindi makatanggal. Ayan si Kadabis Rico mga kapaders. So, may hawak na turutot, yung pinana ko kanina. Ayan ang aming flashlight, nasa parteng ulo mga kapaders, para ang dalawang kamay buwelo humawak ng ating papanain. Mawi na rin kami at nataib na.
Ito na yung aming huli sa isang dive. Isang dive lang tayo dahil malamig ang dagat mga kapaders, hindi kaya ang dalawang dive. Bago tayo umuwi, shout out muna tayo. Shout out nga pala kay Kabuloy Vlog TV, Delphin Sagaili from Davao City. Shout out po kay Turagsoy Numeron. Ayan mga kapaders, yung ibang nagpa-shout out, bukas na lang tayong umaga. Ayan na mga kapaders, magandang umaga sa inyong lahat. Ito na ating huli kagabi. Nakasilip tayo ng kaunting kalma ng dagat mga kapaders. Tayo ay pumalaot kagabi kahit wala sa plano. Ayos man ang ating huli. Doon sa itlugan ng kulambutan. May mga bagong tabi mga kapaders galing kalaliman. Nasa lang yan, nasa 3 dipa ang lalim na aming sinisidan. 7 piraso lahat mga kapaders sa aming huling kulambutan. Ayos na ito. Maraming salamat Lord sa biyaya na pinagkaloob mo naman sa amin.
Ay, shit, ito. Tinipon talaga ito.
May pambigas na naman kami. Pandaradagdag. Partang linaw. Mamaya pag naibenta. Isang kiluhan mga kapaders. Another 120 ang kilo.
Sabi nito. Dito. Pa-deliver daw iyon. Isang na lang ninyo. Isa na inilakad ko na lang.
Ito na mga kapaders yung huli ng aking tatay. Tatlong kulambutan man ang kanyang huli. Ayos na yan.
Biyahe din siya.
Dadalhin sa buyer yung mga kapaders. Na ito na mga kapaders yung aming kinita dun sa kulambutan. At yung ating huling isda mga kapaders. Tama lang pang ulam. Aming pinarti-parti mga kapaders. Ito na ang aming papartihin sa huli kagabi. Ito ang ating kita sa kulambutan, 2,364. Ang gastos naman, 214 mga kapaders. Siya yun sa krudo. Ito ang natira, 2,150. Pinag-apat mga kapaders, pangapat ang bangka. Ito ang partida bawat isa mga kapaders, 537. Ayos na ito. Maraming salamat Lord sa biyaya na pinagkaloob mo sa amin. Meron naman kami panibagong pangdadagdag, pambigas. Ayos na ito.
May pang-ulam na. May pambigas pa tayo mga kapaders. Magandang magandang umaga sa inyong lahat mga kapaders. Shout muna po tayo. Shout po kay Jimmy Marcelo from Baguio City. Shout po kay LDR Naga Vlog. Shout po kay Ron Ryan Espanya. Shout po kay Ronerson Orpila from Basaw, Gattaran, Cagayan Valley. Shout po mga kapaders kay RB Dalimot from Saudi. Shout po kay Gloria Alperos from Burgos, Pangasinan. Shout po kay Sara Ahon Better from Bilar, Bohol. Shout po kay Erickson Peñero from Siruma, CamSur. Shout po kay Patrick Ivan Lugdat from Marinduque. Shout po kay Roger Dole. Shout po mga kapaders kay Reniel Gregorio from Ibajay, Aklan. Shout po kay Mary Jane Comisario. Shout po mga kapaders kay Rosalyn De La Peña Family from Calamba, Laguna. Shout po mga kapaders kay Diggs Tamsi from Toronto, Canada. Shout po sa inyo dyan sa ibang bansa. Shout po mga kapaders kay Tantan Aquino from Pangasinan. Shout nga pala kay Rainy Mirador from Gumaca, Quezon. Shout po kay Raymond Paredes from Coron, Palawan. Shout nga pala kay Mong Espik. Yan po mga kapaders. Shout po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa inyong panonood ng mga video ko sa YouTube. Lubos ako nagpapasalamat sa inyo mga kapaders. Shout po sa Luzon, Visayas at Mindanao. Pati rin po sa ating mga mahal na OFW na sa ibang bansa. Lagi po kayo mag-iingat. Ayan mga kapaders, butit na dito sa amin, nagkarakalma ang amihan kagabi. Nakasilip tayo ng kalma mga kapaders. Ang ating paglaot kagabi ay biriglaan. Pero okay mga kapaders, nakadilis naman tayo kahit para paano. Maraming salamat ulit sa inyong panonood. God bless. Ingat tayong lahat.